Ay, luluto na ng ating katrops. Ang dinuguan.
Yan po si Chef Boy Abunda. Naghalo.
Mandang kalo ang sili.
Wala nang kain.
Ng mga bata. Doon na lang kayo sa loob. Doon kayo lumabas.
Minikos-mikos na ni Uncle, oh.
Doon daw ka sa loob.
Maputik yan.
Minikos-mikos na ni Uncle ang templada.
Upo lang kayo na, upo. Minikos-mikos na unisan niya, nasisan, oh.
Kaya na.
Hindi ba halo ng ayos?
Nadapin, baka kumuha na hindi tatong ang manok.
Lagyan, Bin.
May manok pa dyan.
Ay, sinong ka ako, ano, Bin?
Dapat yun ang mauna.
Hindi nga na, hindi nga na halo ng mahigit, nagiwang yung pan.
Oh.
Ben, yung asin.
Ano?
Oo.
Hindi ko alam kung Jackson yung ano ito.
Tinikman na ho kung anong lasa.
Nagabisan, Uncle. Okay ka?
Ang laki ng kutsara.
Lalaki.
Uy, may pulis.
Ay, pulutan. Ay, bakit yung sibuyas?
Oh, may pulis oh. Nakapark, nakaparking.
Pulis lang.
Ay, ano patagay natin?
Anong lasa?
Sir, tumagay ka. Para maintindihan mo yung iyong katungkulan.
Hala.
Kami walang katungkulan eh. <laughs> Halika. Aba, eh, siyempre gayon.
Sabi ng pulis, parang balak.
<laughs> Hindi ah.
Binabrasa ko nito.
Sir, kami ho'y may okasyon ay tumagay ka.
Oh, pwede naman yan.
Ano?
Hoy.
Hindi, inaakit lang naman natin sila eh.
Hindi pa maduto mo sa dito.
Eh, ito kasama kayo, di ba?
Yan, pumarini, pumarinig kayo bukas at kayo mga inan.
Hoy! May magka, oh.
Pareho ang sinunggaok, masarap eh, oh. Wala.
Hindi ang sinunggaok. Dinugan yan.
Eh, di, may dugo pa rin, di sinunggaok pa rin.
Ay, iba yung sinunggaok, may laman yung buto-buto laman ano.
Hindi, eh, lahukan kaya natin may buto para sinunggaok din.
Ah, wa.
Yan, tinikman na ho ni Sinir Swil.
Tama, tabang yan.
Yeah.
Iyan.
Yeah.
Kulang ang asin.
<laughs> Gulo.
<laughs>